Sa larong basketball, ang pagkakaroon ng epektibong opensa at depensa ay kritikal para sa tagumpay ng isang koponan. Subalit, sa ilang mga sitwasyon, maaring magkaroon ng mga pagkakamali at kakulangan sa chemistry at paghahanda, na maaaring magdulot ng di inaasahang resulta. Sa kamakailang pagkakataon, ito ay naging katotohanan para sa Gilas Pilipinas sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup. Sa kanilang paglaban kontra sa Angola, naging malinaw na wala sa sistema ang opensa at depensa ng Gilas Pilipinas. Nagkaroon ng mga pagkakamali sa pagpasa at pagtutugma, at hindi rin magkatugma ang mga galaw ng mga manlalaro. Ito ay nagresulta sa masamang performance sa shooting, kung saan si Jordan Clarkson, bituin ng Utah Jazz, ay nagtala lamang ng seven of twenty-two mula sa field at pumalpak sa kanyang mga tres. Isa pa sa nakita sa laban ay ang kakulangan sa paghahanda. Habang nagkaroon ng magandang simula ang Gilas Pilipinas, ito ay unti-unting nawala habang pinalakas ng Angola ang kanilang depensa. Ipinakita ng Angola ang kahusayan sa pagtira mula sa labas ng arc, isang aspeto na hindi nakuha ng Gilas Pilipinas. Sa kabuuan, ang pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa Angola ay nagpapakita ng kritikal na papel ng chemistry at paghahanda sa isang koponan. Hindi lamang ang individual na kahusayan ng mga manlalaro ang mahalaga, kundi pati na rin ang kanilang kakayahan na maglaro bilang isang sama-samang koponan. Sa pagtuloy ng kanilang kampanya sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup, mahalaga para sa Gilas Pilipinas na pagtuunan ang aspetong ito. Ang pagtutugma ng kanilang laro at masusing paghahanda ay magbibigay daan sa kanila para masungkit ang mga panalo at magtagumpay sa mga laban sa hinaharap. Sa huli, ang kakulangan sa sistema ng opensa at depensa, kasama ng pagkukulang sa chemistry at paghahanda, ay mga aspeto na mahalaga sa basketball, at ito ay mga aspeto na dapat ay isinasaalang-alang at pinaghuhusay ng Gilas Pilipinas sa kanilang pag-asa na magtagumpay sa pandaigdigang kompetisyon.